Hello, yan. Nandito tayo sa bukid. Nag-birthday. Yan po ang bahay ng may-ari. Yan. Yan po yung may-ari ng bahay, yung nagwawalis na yon. So yan po ang may birthday. Yan. Napakasimple pong uh, bahay. At alalayo po ng kapitbahay dito. Yan. At napakababa yung mga prutas dito. Yan po, oh. Durian. Napakababa yan. Yan. Napakababa po, oh. Yan ang puno. So na, na yan. Tawag doon durian. Pero siyempre sa amin sa Pampanga, hindi namin alam kung marang yan o durian. Yan ang baba. So yan po yung ano place nila, yan. Napakasimpleng lugar. At ang lalayo ng mga kapitbahay nila rito. Yan po. At uh, ipapakita ko po sa inyo para habang kayo po ay naka-relax dyan sa inyong pamamahay, habang kayo po ay na naroroon, uh, saan man kayo naroroon, ay mapanood niyo po ito. Simple kong ano, video. So yan na po. Napakaganda po, no? Yan. Ang lalayo po ng kapitbahay, madalang lang po. At yung kapitbahay nila, yun po, nag-iisa lang. Yan. Napakasarap ng hangin dito. Preskong presko. Mm. Nasilaw lang kay may uh, maaraw. Mm. Yan, uh, lansones yun. Yung banda doon. Ayun, C R nila.
Ito yung mga nyog o buko na hulog. Sa amin, sa Pampanga, ito ay forty-five isa. Pero dito, walang presyo, libre lang. Yan. Birthday po kasi ngayon, kaya nan, medyo maingay ngayon. At eh, hindi ko ganong naintindihan yung Bisaya. Ay, nakakaintindi ako, pero hindi ako makapagsalita. Yan po yung lansones. Ang lansones yan. Tapos yung igiba nila doon po sa dulo pa. Yan ang C R. Ito parang, parang duhat to eh. Ito lansones. Ang lansones. <clears throat> Yan ang bahay nila oh. Napaka-cute. Napaka-simple.
Awa sa ba? Mata. Awa sa ba? Katindog ko matikoy. Dagan pa kay wao.
Ito.
Pwede man ang mga kanya. Pwede pa sa wifi.
Ayun. Ganda. Dito sila naglalamber. Mga Gemini na po. Ito, lansones na maliliit. <clears throat> Ayan, maliliit pa lang na lansones yan. Luto ng biko.
Wala tao.